Yan. Yan, bungi agad pareho mga lodi. Sasaidin lang natin yung hindi nakuha yun. Okay na yun. Yung mga lodi, merong punta sa atin na kailangan bungian yung kanyang bulaw kasi nga pag dumedede yung kanyang bulaw dito sa inahin niya, ayan, dito sa inahin, eh, nagagalit yung inahing baboy ito pag dumedede itong kanyang mga anak kasi yung kanyang ngipin hindi pa nabubungi. Eh, dun sa iba, kay, 3 araw bago magbungi. Pero ito, kailangan bungian na kasi ayaw magpasuso ng inahin na sasaktan yung kanyang dede. Kaya bubungian na natin, okay? Mga lodi, pagbubungi ng bulaw, hawakan lang natin dito. Doon sa hindi ka makakagat, yan. Tapos, ito, bungian na natin. Dahan-dahan lang. Huwag ka matakot. Yan. Yan. Tapos kakapain mo yan. Kakapain mo kung meron pa. Ano? Yan o. Wala na yung ngipin na o. Yan, wala na. Dapat sa edge yan o. May ngipin pa itong ibabaw. So, bubungiin natin yan. Okay, bungian na natin. Yung talsik, mga lodi oh. Yan, yon. Pag may tira pa, sasaidin mo yan. Kasi, mas matalas yan. <laughs> No, yan oh. Ating puputulin. Lahat yan ha. Yun. Okay. So, alalay lang kasi para hindi masakal ang bulawan, ano. Yan. Mag-iingay ang inahin. Yun. Tama mga lodi, oh. Okay na mga lodi. Kakapain nyo. Pag wala nang matalas, hindi okay na. Tapos na tayong magbungi ng mga puti. Yan, tapos na tayo sa puti. So, ito naman kulay gray. Mga lodi, tingnan nyo naman ang ganda ng kulay niya, oh. Namumula-mula na may itim na may gray, oh. Tingnan nyo naman. So, bungi na natin. Ang ganda niya, ha?
Papa! Papa!
Oh.
Ito.
Opo. Yan mga lodi, oh. Yan. Yan, bungi agad pareho mga lodi. Sasaidin lang natin yung hindi nakuha yun. Okay na yun. Basta sa ed, dapat walang matalas para hindi masaktan lalo yung inahin. Yan. Okay, kabila naman tayo. Yun. Kakapain nyo lang. Oh. Yun. Okay, ito naman. Okay. That's all.
Ay, may assistant pa ho yan, oh. Baby girl.
Assistant ko, mga lodi. Yan. Ito naman. Ang laki na rin. <laughs> Ang ganda.
Heavy duty.
Ang ganda. Yun. Yun. So mga lodi, mas maganda yung malaking nipper. Yun, maganda yun. Pangputol lang ito ng bulaw. Kasi hindi ba talaga pwedeng hindi bubunutan ng ngipin o puputulan ng ngipin kasi nga hindi magpapadede ang inahin, lalo pag nagtagal. Magsusugat yung dede niya dahil sa ngipin ng bulaw. Yan. Yan, okay na pare.
Salamat.
Dilim, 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 dilim.
Macotv. Sa pagbungi sa aking manok, sa aking biik. Salamat. Hindi ako marunong eh.
<laughs> Ang mga lodi, pag mga baguhan pa lang, siyempre yon natawag sila at hindi pa nga alam na ang pagbubungi at pagtuturok. Ayun mga lodi, okay na, nabungian na natin lahat ng bulaw. So, sibat na tayo.
Salamat, salamat.
Naiyak na. <laughs>